Makakausap po natin si Madam Mary Grace Santo Domingo at iba pa niya mga kasamahang janitor at janitress. Ma'am Mary Grace, si Ma'am Mary Grace ang kanilang spokesperson. Ang kanilang agency ay Cleaner Men Incorporated. Ma'am Mary Grace. Ma'am Mary Grace? Wala. Wala tayong audio kay Ma'am Mary Grace. Ma'am Mary Grace? Ang kanilang reklamo.
Hello po.
Ayun. Delayed. Baka pwedeng tablay na natin yung audio, ay yung video at audio na lang. <clears throat> Phone patch na lang. Okay. Ma'am Mary Grace? So, ang kanilang pong reklamo, 420 pesos lang per day sa 10 hours nilang trabaho. At sila po ay naka-duty sa San Jose del Monte, Bulacan. Magkano ba ang minimum sa San Jose del Monte? Na-check nyo na ba magkano minimum? Okay. At sila hindi na pinapasahuran nung December 2020 pa at hindi hinulugan ang kanilang benefits. Magkano yung minimum? Oh, sulat nyo dapat dito, sunod. Yun na ballpen. Okay. Next time, sulat nyo rito kung magkano yung minimum doon sa nagreklamo para malaman natin. Okay. Ma'am Mary Grace?
Yes po, sir.
Magandang umaga po, Ma'am Mary Grace. Hindi, ballpen siguro.
Magandang araw din po.
Okay. 420 pesos per day ang sahod po ninyo.
Yes po.
Kayo po ay nag-work sa Bulacan.
Yes po.
Okay. Ang minimum po dyan sa Bulacan is 420.
Yes, sir.
Tama na sana. Kaya lang, ito, napansin ko pala, 10 hours po kayo pinagtatrabaho. So, meron kayong 2 hours overtime. Binabayaran ba yung 2 hours na overtime? Hindi.
Sir, yung 2 hours po, sir, nandun na po yung ano, lunch break at saka coffee break.
Lunch break, coffee break, anong class? 2 hours? Yung binigay. Totoo naman, 2 hours kayo naka-lunch break at coffee break.
Hindi po. Bali, yung 1 hour po sa lunch break, yung kalahati po sa coffee break.
Ilang oras ba kayo pinagla-lunch break? 1 hour? Diretso?
1 hour po. Opo.
1 hour ang lunch break ninyo.
Opo.
Tapos coffee break ninyo, 1 hour din.
Hindi po. 30 minutes lang po.
15-15. 15 sa umaga, 15 sa hapon.
Hindi, sir. Diretsong 30 minutes lang po.
Tapos, so, tawagan natin yung DOLE mamaya. Magtanong tayo sa DOLE. Okay. Tungkol dyan. Tapos, wala pa kayong natatanggap na sahod since December 2020.
Wala pa, sir.
25 lang.
Nung ano po, December 2020, sir.
Kaya nga po, ito pong buong December last year, wala kayo natanggap.
Yes, sir.
At hindi po
Yung December po.
Yung December lang, 25.
Opo. December 25, ano po yung December 25? 13,
Pasko po.
Hindi po, yung buong December hindi po natanggap.
Hindi pa, sir.
Okay. 13-month pay po natanggap nyo.
Yes, sir.
Okay, good. So, buong December, puwera 13-month pay. And then, wala pong hulog sa mga benefits nyo, SSS, PhilHealth, Pag-ibig, wala.
Yes, sir.
Okay, sige. Kausapin na natin si Mr. Roberto Roque, Field Supervisor ng Cleaner Men Incorporated. Siya pala si Cristel Mingo. Miss Cristel, HR? Miss Cristel? Ma'am? Ma'am Cristel? Oh, umiyak na si...
Hello po?
Ah, okay. <laughs> Akala ko umiyak na agad, di pa nakausap. Ma'am Cristel, nasa linya telepono po yung inyo pong mga empleyado at hindi raw ho sila pinasahuran nitong buong December last year.
Yes po, sir. Apo. Ay, ano lang po, sir, last 16 to 31 ba ang hindi sila nakasahod? Ay, 1 to 15 po.
1 to 15. Oh, ba't di pa
Apo, dapat po 25 po sila makakasahod kaso po na-delay po.
Oh, bakit? Ano nangyari?
Eh, nagka-problem lang po tayo sa ano, sir, sa collection. Kaya po, pero po, baka po within the date po or hanggang by tomorrow po, ay isa po.
Within today or by tomorrow at the most, mabibigay na.
Yes po, yes po.
Very good.
Apo.
Now, bakit walang hulog po yung kanilang mga benefits?
Alin po, sorry.
Wala raw pong hulog yung kanilang mga benefits, ma'am. Yung SSS, PhilHealth, Pag-ibig, walang hulog.
Ay, we will check po yung kung sino po yung mga ano po. Kasi po may mga nahuhulugan naman po tayong mga ano, na mga janitor po. Siguro po, i-check po namin kung sino po sila yung sabi nilang walang hulog. Kasi po baka nagka-problema lang po dun sa mga records po.
Ma'am, pakicheck niyo yung records niyo. Siguraduhin niyo po na naguhulog kayo dahil nasa batas po yan.
Apa, apa.
Pwede ho kayo malintikan dyan sa DOLE.
Yes po.
Ano po?
Apo, apo.
Okay. Now, 2 hours po sila pinag-work doon ng overtime.
Two.
Yung 1 hour is, okay, sige, mamaya tatanong tayo sa DOLE. 1 hour is for lunch and then 30 minutes sa break and then yung 30 minutes, lugi pa sila.
Ah, oo po.
Oh, bayaran niyo sila ng 30 minutes na
Opo, may mga bayad naman po ang mga overtime po nila.
bayad.
Opo.
Okay.
Meron naman po silang mga sinesend po sa amin yung mga sa yung galing po dun sa detachment area po nila. Yun po.
Okay.
Kung ano po yung forward sa amin, yun po, binabayaran po namin yun.
Very good. Ma'am, ganito ha.
Apo.
Pag nabayaran niyo po sila tomorrow, padala niyo po kami ng kopya ng mga dokumento na magpapatunay na sila po ay bayad, pati yung mga OT nila, pati yung paghuhulog.
Apo. Yes po. Apo.
Pwede, ma'am?
Sige po, sige po, opo.
Opo.
Sure po.
Sandali po, mama. Ma'am Mary Grace, bukas daw, today or bukas, pinaka-latest na na kayo po'y mababayaran at the most.
Sir. Sir, yung 100 po na kinakaltas sa amin, kada pinapasahod nila sa amin, sir, di namin alam kung saan napupunta yun.
Aha, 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 aha. Hey, ma'am.
Po.
Para saan yung 100 pesos kaltas kada sahod? Para saan po yon? Ayan, nakalagay saan ba yan?
Hello. Ito po. Hello, sir.
O, para saan po yung 100 pesos?
Opo. Opo, eh, yung 100 po pesos po na kinakaltas sa kanila, sir, yun po yung sa cash ba nila.
Meron ba tayong ano?
Binabalik po namin yun pag sa savings po.
Hindi, dapat meron akong hawak.
Pag, hello, sorry po.
Hindi, hindi ko makikita eh. Ano ba nakalagay dyan? Kayo naman, dapat bigyan nyo ako ng... Ha? Wala eh. Wala eh. Wala akong kopya. Sandali lang ha. Wala eh. Ah, bigyan nyo ako. Ha? Next time, bigyan nyo ako next time ha. Tingnan ko muna to. Ano ba yung nakalagay dyan? May malabo eh. Ano ba nakalagay dyan? Basic pay, 150, saan ba yon? 120, 1, pag-ibig. O, meron naman pala. Pag-ibig, o. Deduction. Kaya lang, tingnan pa kung nahulog. Ano pa? 100. Ma'am, wala akong makita 100 sa payslip, Ma'am Mary Grace.
Wala po. Kinakaltas po. Labas na po sa payslip.
Ah, wala po sa payslip.
Wala po sa payslip, sir. Pero nakakaltas.
Okay. Okay. Maliwanag. Ma'am Cristel.
Po.
Aba, ika, dapat tuwing kaltas ninyo kung para sa cash ban yun, deklarado po sa payslip. Ma'am, walang problema na magkaltas kayo para sa cash ban kung yun ba talagang requirement sa kanilang trabaho, yun po ay napag-agrihan.
Apo. Apo.
However, it has to be declared doon po sa kanilang payslip na yung 100 pesos na kinakaltas kada sweldo, mapupunta po sa kanilang cash ban.
Yes po.
Nang sa gayon, pag dumating yung time na kailangan nila umalis at kunin na yung cash ban, eh meron silang ebidensya na, oh, kinakaltasan nyo kami.
Apo.
Eh, this time, pwede nyo i-deny. Wala kaming kinakaltas. Walang 100,000, 100 pesos. Ano kayo? Bali. O di, nagkagulo pa.
Opo. Opo.
So, ma'am, dito, ma'am, may pandaraya.
Sige, sir. Opo. Mm.
May pandaraya. Ma'am, sandali po.
Apo.
Ma'am Mary Grace, ilang beses na kinakaltasan para sa cash ban?
Tuwing sahod po, 4 years po.
Tuwing pinapasahod po kami, sir.
Gaano katagal na po?
Magto 2 years na ako, sir, sa agency.
Yung ibang kasama
Yung iba kong kasama, sir, 4 years.
Pinakamatagal sa inyo.
Nako po, so 200 pesos a month times 12, 1, 2. Ha? 1 ka, 1 4. Ha? 2, 4. Oh. Nako, pakisoli na lang po, ma'am.
Apo. Sige sir, apo, may records naman po kami ng mga bawat po na inaano sa kanila. Pinapakita namin po sa kanila yan. Pag nagre-resign sila, doon po namin yung binabalik sa kanila, sir.
Ma'am, gusto ko po bukas sa pagbayaran, pupunta kami dyan, kailangan bigyan nyo sila ng certificate, yung mga naikaltas na sa kanila, bigyan sila ng certificate na katunayan, ito na nakaltas sa iyo.
Apo.
Et, ikaw, ikaw, sandali po, ikaw Mario, ito nakaltas na sa iyo.
Sir.
Maria, ito nakaltas sa iyo. Okay? And then sa masusunod po na sahuran, ilalagay nyo na po dyan sa payslip yung kinakaltas na 100 pesos na napupunta po sa tinatawag nyong cash ban. Okay?
Ah, sige po.
Ma'am Maria, Ma'am Mary Grace.
Sir, pinaban na po kami sa SM, sir. Di na po kami pinapapasok sa SM San Jose, sir. Pinalitan na po kami ng mga taong iba.
At bakit daw po?
Hindi po namin alam dahilan, sir. Ilang beses lang kami, isang beses lang po kami hindi pumasok, sir. Pinalitan na po kami agad. Hindi kami pumasok, sir, kasi wala na po kaming budget. Pero nung January 1, sir, nag-report yung isang leadman namin, gumawa ng report doon, sir.
So, hindi kayo pumasok.
Yung mga tao kaya
Kumbaga, buong araw hindi kayo pumasok Dahil wala ng budget.
nag-report.
Yes, sir.
Eh, nagalit po yung SM. Ba't nyo kasi ginawa yon? Sana bago <laughs> nyo ginawa yon, eh, nagsabi muna kayo doon sa kumpanya para
Sir, kinausap po ng supervisor namin yung admin, sir.
Parang boycott po yung ginawa nyo. So, naantala po yung negosyo sa SM.
Yes po. Ganun po. Ang actually po,
Sir, may nakausap po yung mga supervisor namin na admin, sir. Nagpaalam po bago po kami mag-boycott, sir.
Ah, okay. Kung tutusin kayo pong may kasalanan po, Ma'am Cristel Mingo, HR, kayo may kasalanan.
Po.
Kasi paulit-ulit na pala nagbigay sa inyo ng abiso na hindi sila nababayaran at wala ng budget. Eh, hindi kayo nakikinig, eh, nag-boycott na sila.
Idol, idol. Idol Raffy.
Opo, sir.
Idol Raffy.
Yes, sir. Yes, sir.
Idol.
Opo, sir.
Idol.
Yes, sir. Okay. Ganito na lang po. Ma'am Christ, i-off niyo muna yung sa ano, sa mga workers. Off mo yun yung audio. Ma'am Cristel,
Yes po.
Since tinanggal na pala sila, pakibalik na lang po yung kanila pong mga, paki-off muna yung audio.
Apo.
Pakibalik na lang muna ang lahat ng mga nakaltas sa kanilang 100 peso yung para sa cash band, 100 pesos.
Ah, sige po.
And then, yung pong mga nakaltas po sa kanila para sa mga benefits na hindi naman po nahulog, pakibalik din.
Apo.
Okay?
Sige po.
Lahat po yan mangyari kung hindi today or tomorrow, okay? Sige.
Sige po. I-consult po namin sa mga boss po. Opo.
Very good. Okay, ngayon balik natin si Miss Mary Grace. Miss Mary Grace?
Idol? Idol po, Idol.
Yes, sir. Yes, sir.
Idol, si ano po to?
Yes, sir.
Si Angelo po. Angelo Cauba po ng Leadman po.
Yes, sir. Sige, go ahead po.
Bali, sir, yung concern po kasi ng mga tao, bali 26, 27, 28, 29, 30, bali nag-update po kami sa kanila po na kung kailan po ba talaga magpapasahod. Bali, ang ginawa po kasi nila, tawag lang din po, tapos ang sagot po kasi sa amin, eh wala daw po silang magagawa. Ngayon po, bali in-advise naman po namin si agency at si admin din po ng SM po na ang tao namin hindi na po namin kaya dahil ang decision po nila eh, hindi na po mag-duty ng January 1, 2021 dahil nga po may dahilan po sila para hindi po pumasok.
Okay. Pero sir, ang problema rito, hindi po yung SM, kundi yung po agency. Kasi po, hinayar po kayo ng agency. So, sige po, isusort out natin yung problema ngayon. Lahat ng mga nabanggit niyo po, sir, tomorrow, po, sasamahan na lang po namin kayo doon sa agency para maibalik na po yung mga perang dapat ibalik ng agency. And then, pwede po namin kayo samahan sa DOLE kung merong problema at may pagkakamali dito ang agency. Sa tingin ko po, meron. Meron pong pagkakamali. Pero ang DOLE po magdidetermina niyan kung ano yung mga pagkukulang nila na dapat ayusin nila sa harap po ng DOLE. Mag-usap-usap tayong lahat. Okay, sir?
Yes, sir.
Sige po. Sa DOLE po, samahan po namin kayo within this week. Pero first things first, bukas po, sir, o ngayon or bukas, kunin niyo po muna yung sweldo niyo. Okay, sir?
Sir, tanong lang po sana namin kung makakabalik kami sa trabaho.
Okay. Miss, anong pangalan nung ano? Crisel,
Po, sir.
mabibigyan pa ba ng trabaho itong mga trabahador?
Okay.
Sige, kaya mo yan.
Opo. Kasi sir, before kaming ano, nagpalabas po kami ng memo eh na parang strictly ano po na hindi sila pwedeng umabsent po dun sa detachment po na ano nila. So,
Alam mo, ma'am, ano, ganito yan, ano. Ilagay mo yung sitwasyon nila sa sitwasyon mo. O yung sitwasyon mo pala sa sitwasyon nila.
Yes po.
Wag mo na pasalitain yung mga at mo na. Ganito, ma'am. Kunyari, ikaw po yung trabahador.
At pasok ka ng pasok, wala ka natatanggap na pera hanggang sa naubos na po yung pera mo sa pampamasahe.
Opo.
Wala ka ng gasto sa pampamasahe. Paano pa sila makakapasok? Paano ka pa makakapasok kung wala ka ng pera ng pampamasahe papunta po doon sa lugar na pagtatrabahuan mo? Naturalmente, mag-absent ka na kasi utang ka ng utang sa sari-sari store, sa mga kamag-anak, kakilala, kaibigan, wala nagpapautang sa'yo, paano pa sila makapunta sa work without the money they need na para sa transpo?
Yes po, yes po.
Oh, ngayon, sino may kasalanan? Hindi ko biniblame dito yung SM kasi yung SM, natural, may patakaran sila. Eh, nag-boycott kayo, sibak kayo. Pero kayo po na agency na nag-hire dito sa mga trabahador, na hindi niyo po sila inalagaan, hindi niyo po sila binigyan ng pera o budget sa tamang oras nang sa gayon makapasok sila, then kayo po may kasalanan.
Ah.
Obligasyon nyo ngayon, ma'am, na hanapan sila ng trabaho, ng posting. Dahil kapag hindi, manggagalaiti po ako at sisiguraduhin ko po may kalalagyan kayo. Nag-guess niyo po?
Sige po, sir. Ah, di-discuss ko po sa mga boss po.
Very good, very good. Sige, ma'am, ha? Okay, Ma'am Mary Grace,
Yes, sir.
ilalakad po namin, sasamahan po namin kayo dyan sa agency na para mabigyan ko kayo ng bagong posting, okay?
Yes, sir. Salamat, sir.
Walang anuman po, Ma'am Mary Grace. Ingat po kayo. Huwag niyo po ibabang telepono, kakausapin po kayo ng isa sa mga staff, okay? At salamat po kay Miss Cristel Mingo. Miss Cristel, magandang umaga po, Miss Cristel.
Okay, thank you po. Sige po.